Isinulat ni Giovanni Pido, Ang Manlalakbay na Manunulat.
Sa malaking bangka pa lang, usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang.
Ang Ofaria o Biringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas.
Na aswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila.
Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakatamit pangkasal na nakabuka ang bibig.
At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan.
May gumagalang aswang sa lugar na ito.
Ang mundo ay binabalot ng hiwaga at kababalaghan.
At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalulong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswang.
Sa pakikipagtulungan nila Sharon Navera, Eleanor Valdivia, Victoria Burgos, Sheila Hart, Christina Rivera, Rona Micalier, Giovanni Pido, Jed Montemayor, Huy Montefalco, Taong Lumot at Planetang Tagalog.
Ang kwentong ito ay nagmula noong taong 1956. Mayroong isang syudad na nagngangalang Hokkaido sa Japan. At sa syudad na iyon, mayroong isang lugar na tinatawag na Muroran. May isang kolehiyo sa Muroran kung saan nag-aaral ang isang babaeng nagngangalang Kitsu. Isang araw, pumasok sa kolehiyo si Kitsu gamit ang kotse ng kanyang ama at tuwang-tuwa ang kanyang mga kaibigan.
Anong meron, Kitsu? Bakit nagdala ka ng kotse? Himari, aking kaibigan. Ngayong araw na to, tayo papasyal sa syudad gamit ang kotseng ito at tayo magsasaya.
Mukhang masaya yan, Kitsu. Oras na nga para tayo magsaya. Matagal na rin ang huling nating kasiyahan. Oo, tama ka nga, Fuji. Ngayong araw, lilibot tayo sa buong syudad na nakakotse at magsasaya. Sige, makita tayo pagtapos ng klase at tayo aalis. Wala mahuhuli. At wala mag-e-extra classes. Oh yeah, tara na mag-party. Kita tayo mamaya!
Matapos noon, bumalik silang lahat sa kani-kanilang mga klase. Dinala ni Kitsu ang kotse at sumakay ang kanyang mga kaibigan. Naglibot sila kung saan-saan.
Okay guys, saan naman tayo sa susunod? Nawawala na ako ng idea.
Bakit hindi tayo pumunta sa street number 13 ngayon?
Nagtinginan ang magkakaibigan at ngumiti.
Tama ka, Fuji. Puntahan natin ngayon nang malaman kung anong itsura doon.
Anong ibig niyo sabihin? Ano bang meron sa street number 13? Anong pinagsasabi mo, Himari? Hindi mo talaga alam ang kwento ng street number 13? Hindi eh. Malamang hindi. Kakalipat ko lang dito, di ba? Kaya ko nga kayo tinatanong eh.
Fuji!
Ikaw ang magsabi kay Himari.
20 taon nang nakalipas, may babaeng nagngangalang Kashima Reiko ang nakatira sa kalye na iyon. Isang araw, nilapastangan siya ng masasamang loob at pinutol ang kanyang katawan. Magmula noon, yung pangitaas na bahagi ng katawan niya ay lumilibot doon at pag dumaan doon, papatayin niya. Kilala siya bilang Teke-Teke sa Muroran.
Ano? Bakit?
Ang sabi sa kwento, hinahanap niya ang pangibabang bahagi ng katawan niya at papatayin ang kahit sino para kunin ang mga binti nila.
Ibig niyo ba sabihin papatayin niya muna yung biktima tapos puputulin ang mga binti nila at susukatin yon? At pag hindi nagkasya sa kanya, magagalit siya at hahanap ng susunod na biktima?
Matapos nilang marinig si Himari, nagtawanan ng lahat.
Ano, mga kaibigan, pupunta pa ba tayo sa street number 13? O mag-U-turn na lang ba ako?
Street number 13!
Street number 13!
Mga kaibigan, wag na tayong pumunta ngayon. Kailangan ko umuwi ng maaga ngayon. At saka, gabi na din.
Anong pinagsasabi mo dyan? Ngayon ang pagkakataon natin pumunta doon.
Pero kailangan ko talaga umuwi ng maaga ngayon. Sa ibang araw na lang tayo pumunta doon. At saka, malayo yung lugar na yun mula dito. Himari, kailangan natin pumunta doon ngayon. Pangako ko sa'yo, aalis din tayo agad mula doon.
Oo nga. Sige na, pumayag ka na.
Sige na nga. Pero hindi tayo magtatagal doon ha. Mahal na mahal ko ang aking mga binti.
Nagtawanan ng lahat sa sinabi ni Himari. Binilisan ni Kitsu ang takbo ng kotse nang makarating sila ng mas mabilis. Nang papalapit na sila sa Street 13, mayroong babaeng biglang nagpakita sa harap ng kotse nila. Puti ang kanyang buhok at mukhang matanda na. Itinigil ni Kitsu ang kotse at lumapit yung babae habang tumatawa. Nagulat ang magkakaibigan nang makita ang babae.
Bakit kayo pupunta doon?
Bakit ka biglang sumulpot sa harap ng kotse? Gusto mo bang masaktan o ano?
Huwag ako ang alalahanin ninyo. Dapat mas alalahanin ninyo ang inyong mga buhay. Umalis na kayo dito kundi walang makakaligtas sa inyo. Walang sino man. Umalis yung babae matapos silang babalahan. Sandaling sumama ang loob ng magkakaibigan.
May kakaiba sa babaeng yun. Ngayon, mas lalo kong gustong malaman kung ano nga ba ang meron sa street number 13. Bilisan mo na, Kitsu.
Binilisan muli ni Kitsu ang pagpapatakbo ng kotse at lumiko sa street number 13. Pinarada niya ang kotse at bumaba ang lahat mula rito. Tinitigan nilang lahat ang kalye. Walang sino man ang nakatira dito at lahat ng bahay ay may tabla. Abandonado ang buong kalye at walang kahit na ano maliban sa streetlights.
Wala akong nakikitang ibang tao dito. Mukhang alam na ni Kashima na hindi tama ang sukat ng mga binti natin sa kanya. <laughs>
Tinawanan siya ng mga kaibigan niya, pero bago sila makabalik sa kotse, may lumipad na kutsilyo patungo sa kanila at nasaksak si Himari sa leeg. Bumuhos ang dugo mula sa leeg ni Himari habang siya'y bumagsak.
Himari! Sinong bumato nito? Himari!
Pasinghap-singhap si Himari nang makita ito ng tatlong magkakaibigan. Sila'y natakot.
Kailangan nating pumunta sa ospital! Ngayon din!
Nagsimula silang makarinig ng kakaibang tunog galing sa kalye. Nang tumingin ang tatlo sa kalayuan ng kalye, nakakita sila ng dalawang kumikinang na mga matang papalapit sa kanila. Siya ay walang iba kundi si Kashima. Kalahati ng kanyang katawan ay gumagapang papalapit sa kanila, ngunit napakabilis nito. Nilapitan ni Kashima si Kaen. Sinaksak niya ito kung kaya't sumigaw ng matinis si Kaen.
Takbo na tayo! Kailangan na nating umalis dito!
Nagsimulang tumakbo si Kitsu at Fuji, pero hinila ni Kashima ang binti ni Fuji at kinagat ito. Tumumba si Fuji sa sahig dahil dito. Lumingon si Kitsu, nanginginig sa sobrang takot habang inaatake ni Kashima si Fuji gamit ang kanyang matatalim na ngipin. Dali-daling tumakbo si Kitsu papunta sa kotse. Pinaandar ito at nagmaneho papalayo. Nang makita ni Kashima si Kitsu papalayo gamit ang kotse, hinabol niya ito ng napakabilis. Pinagpapawisan na si Kitsu sa loob ng kotse. Tumalon si Kashima sa harap ng salamin ng kotse at binasag ito. Binuksan ni Kitsu ang glove box ng kotse at inilabas ang kutsilyo mula dito. Inatake niya si Kashima ngunit hindi ito tumatalab kay Kashima.
Kinuha niya ang kutsilyo kay Kitsu at isinaksak ito sa kanya. Doon namatay si Kitsu. Nang sumunod na araw, dalawang pulis ang dumaan sa kalyeng iyon at natagpuan ang apat na bangkay sa kalye. Apat na bangkay ang nakahilata sa kalye. Ang pang-itaas na katawan ay nakahiwalay sa pang-ibaba.
Paniguradong ang Kashima Ghost ang may kagagawan nito.
Ewan ko ba kung kailan matututunan ng mga taong lumayo sa lugar na ito.
Isang buwan matapos ang insidente, may isang lalaking dumaan sa street number 13 at siya ay nakakaramdam ng takot.
Nababaliw na ata ako para dumaan dito. Pero kailangan ko pumasok sa trabaho. Sabi ng boss ko, shortcut daw ito. Sana matignan ko muna ang mapa.
Tumayo siya sa bukana ng street number 13 at nagmasid.
Naku po. Saan ako pupunta? Naliligaw na ata ako. Lalakarin ko na lang tong kalye para makita kung pamilyar yung kabilang dulo.
Patuloy na naglakad ang lalaki sa kalye at ilang sandali lang, maririnig ang kanyang matinis na sigaw. Magmula ng aksidenteng iyon, pinahinto na ng gobyerno ang pagdaan sa kalyeng iyon at nilagyan ng harang ang lahat ng daan papunta doon. Ang buong syudad ay kailanman ay hindi na dumaan sa kalyeng iyon para maiwasan ang gulo ng street number 13 at ni Kashima. Ang wakas.
Pinalaya ako ng aking pagsusulat. Sana pinalaya din kayo ng inyong pagbabasa o pakikinig. Giovanni.